So meron tayong viewers mga idol kung paano daw pagandahin yung effects ng microphone dito para gumanda yung output ng microphone, ano. So sa ibang mga mixer mga idol, yung pinaka-effects ng microphone ay naka-digital, ano. So by number yung kanilang mga microphone effects dyan. So hindi katulad nitong mixer natin na yung mixer natin dito ay tanging delay at saka repeat lang ang uh, function natin dito, ano, dito sa ating mga microphone effects. So dito mga idol, halimbawa, kung dito tayo naka-microphone input, no, sa ating channel one. So yung ating microphone, dito naka-mic input. So yung pinaka-effects natin dito sa number one mga idol, dapat naka-volume yan para magkaroon ng uh, function itong ating delay at saka repeat, ano. So ito rin yung pinaka-main uh, effects natin, talagang dapat naka-volume dyan. So kung halimbawa mga idol, kung gusto natin magamit ito o magkaroon ng function itong ating effects dito sa ating uh, mixer, so dapat dalawang magiging volume natin dyan. Yung ang volume ng F-send, ng main volume niya, ito. Tapos kung saang microphone input tayo naka-mic input. So kung napapansin nyo idol, ano, bawat channel ay mayroong, ayan, F-send o effects, ano. Bawat channel mayroon ding auxiliary. At saka bawat channel ay mayroong fader, ano, ayan. So itong pinaka main volume ng fader, itong pinaka main volume ng effects, ito naman ang pinaka main volume ng auxiliary. So kaya pag gumagamit tayo ng auxiliary, dapat kung saan yung signal natin, dalawa magiging volume natin. So halimbawa kung itong six and seven, ito at saka ito auxiliary. So ganoon din yan siya idol sa ating uh, effects, ano. So kung halimbawa number one yung mic input natin, so ang source dito sa number one natin ay microphone. Ayan. So dapat mag-volume tayo dito sa ating main volume para magkaroon ng function itong delay at saka repeat. So ma-adjust natin to idol kung gusto natin palakasan yung repeat o yung delay, ano. So dito mga idol, itong ating equalizer, bawat channel yan mayroong equalizer, ano, katulad nito, high, mid, at saka low. Ayan. So pwede natin to ma-adjust lalo pag ang signal na to o yung input dito ginagamit natin sa ating microphone. So itong equalizer niya para na rin sa ating microphone yan. So ma-adjust natin dito yung low, mid, at saka high. Kung gusto natin pataasan yung boses, itong pinaka mid ang bubulyuman natin. So kung gusto naman tumaba yung boses natin, so makakatulong itong delay at saka repeat dito sa ating low. So pwede tayo magtaas dito ng low natin para tumaba pa yung boses natin, ano. So ganun lang siya idol. Itong function na to, kung saan tayo naka-mic input, dapat uh, naka-volume itong effects para magkaroon ng function itong ating delay at saka repeat. Hindi katulad ng ibang mga mixer idol, ano, na maganda talaga yung mga mic effects niya dahil yon may mga built-in mic effects siya. So medyo may kamahalan lang naman talaga kasi yun idol, ano, lalo yung mga ganong mixer. So ito idol, nabili lang natin ito ng one seven. So kaya medyo uh, pangmasa lang din ang presyo nito na pang uh, kaya lang din ang bulsa. So kung low budget tayo, pwedeng pwede na itong mixer, ano. So ginagamitan ko lang siya ng B eight sound card dahil uh, nakukulangan ako sa ating mic effects dito. Ganitong mixer, ito lang pwede natin ma-adjust dito. Itong delay at saka repeat para mag-function yan. F-send, yung main, tapos kung saan tayo naka-mic input. Katulad nito, channel one tayo naka-mic input, dapat naka-volume po yan.